Ito po ang aking pong bayan, San Francisco, Quezon. Nag-uumpisa na po siyang umunlad at talaga naman pong makikita po dito ang mga bagong tayong establishmento tulad po ng 7-Eleven at ang ating pong pinakamalaking pamilihan po dito ay ang Friends Hypermarket na dati-rati po ito po ay wala. Natatandaan ko pa noon na ang mga sidecar po dito ay talaga naman pong dipadyak. Pero ngayon, kahit saang sulok po ng ating pong bayan, talaga naman pong makikita na po natin dito ang mga dimotor na sidecar. Hindi na po siya masyadong mahirap guys, at ito po ay tanda po na unti-unting pag-unlad po ng bayan po ng San Francisco, Quezon sa tulong na rin po ng ating pong mga namumuno po dito. At dito makikita rin naman po natin yung kalinisan at kagandahan po ng ating pong bayan. Tulad na lamang po guys, kapag kayo po ay nasa ibang lugar, nasa ibang bansa o saan mang lupalo po ng ating pong bansa, makikita po ninyo dito sa ating pong video kung kayo po ay mamimiss o namimiss po ninyo ang ating pong bayan. Panoorin nyo lamang po itong ating pong video na para na rin po kayong naririto po sa ating pong bayan. Tayo na po guys at sama-sama pa po nating libutin ang bayan po ng San Francisco, Quezon na talaga naman pong ipinagmamalaki ko na dito po ako isinilang sa bayang aking kinagisnan. Nais ko po pala batiin ang ating pong mayor, Krishna Fernandez, ang ating pong vice mayor na si Olan Idanyo na talaga naman pong pinagsama ang lakas at tibay para mapaganda pa po ang bayan ng San Francisco, Quezon. At siya nga po pala guys, nais ko palang batiin ang lahat po ng mga sumusuporta at nanonood po sa ating film video. Maraming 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 salamat po sa inyong lahat na talaga naman pong tayo po ay lalong sumisipag sa ating pong pagbablog sapagkat unti-unti na rin pong yumayabong ang ating pong mga video. Ayan, lalong-lalo ko na po siyang pagagandahin sapagkat kayo po ang aking inspirasyon sa paggawa po ng aking pong mga video. Ayan, pupunta naman po tayo dito sa pier ng San Francisco, Quezon. At ito na yung aming pong pinakang pier dito guys na talaga naman pong napakaganda. At kung gusto mo pong magpa-refresh, kung gusto mo pong mawala ang inyo pong pangsamantalang isipan, pwedeng pwede po kayo ditong umupo sa hagdan, nakatingin po sa malayo, tungo sa karagatan ng San Francisco, Quezon. Ayan, maraming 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 salamat po sa inyo lahat sa patuloy po ninyo na pagsuporta. Huwag pong kalimutan po ang pag-follow, pag-react, and share naman po. Maraming maraming salamat po. God bless you all.